Nasaan yung bag ni Jay? Tapos ko yung
Nandiyan sa bag ko. Hi guys. Hi guys. Hmm. Inom tayo. Hi guys. So, andito naman kami sa, ano tawag ba?
Ascension Cathedral.
Ascension Cathedral. Yan. Ascension Cathedral. Anong ano may history? May history ba? Wala na kami mga history-history. Kung gusto niyo pumunta <laughs> rito, pumunta kayo. Yung makikita niyo, puro snow. Yan lang. Mga puno. Yan. May snow. Yellow. Yellow. Yellow.
Ang lumamig. Mas malamig dito kaysa doon sa bundok.
Kaya nga, oo. Mas malamig dito kaysa dun sa Shymbulak. So, magkukudang-kudang lang kami. Tapos, ano magagawin natin sa sunod, eh? Kakain ba tayo?
Hindi siguro.
<laughs> Hindi na. <laughs> Hindi na kami kakain.
Hindi.
Ayun na ang cathedral. Ayun, ang cathedral. Ang ganda, di ba? Oh. Cathedral. Very nice. Very Russian-ish. Meron pa ditong magandang bahay. Ayun, oh. Kita mo ba yan? So, ganyan makikita nyo dyan. Mga puno. Ice. Snow. Iyon, yung cathedral. Cathedral is there. Andun si aking bebe. Si bebe, ayun. Ha? Picturean mo ako?
Doon sa unahan.
Saan?
Ano ka?
Picturean daw ako. Ayan. Ganda ba?
Parang madilim.
Ikaw naman.
Parang nagliliwanag yun.
Picturean kita.
Picture muna kami. Ayan guys, lalapit kami sa cathedral.
Di ba negative twelve? Ba't negative twelve?
Negative twelve, but sa bundok mas mainit, no? Dito kami sa cathedral. Ayan o, ang ganda. Di ba? Oh.
Pwede mo pumasok?
Masok ka. Ito yung cathedral. Well, wala namang English. Mm, so, hindi natin mababasa. So, yun yung cathedral.
Pasok tayo pero bawal camera doon.
Bawal.
Tabi mo naman na yan.
So, papasok kami pero bawal ang camera. Yung guys, so bawal ang camera. Dito muna kami sa... Hindi namin mapipicturean yung loob. Okay? Bye-bye. Pwede naman, be. May nagbibideo na. This is the cathedral. Ang ganda. Ayun guys, so umalis na kami sa cathedral. Ang maputik. Maputik ang snow. Look. Hindi makita. Ayun ang mga snow. May nag-ano doon. May nag-escape doon sa banda doon. Hindi ko nakita. Hindi ko nakapakita.
Isa lang ako.
Alright, darling. So, yan lang. Puro mga snow. Naglalaro ka lang ng snow. Alam ko na, be. Pagpagin mo yung dahon ng pine tree na may snow. Para meron tayong mapakita. Pero meron daw statue. Doon ka sa statue.
May K F C. Gusto mo kumain K F C?
Yan, parang may canyon. Canyon ba to? Canyon. Tapos, may statue. Yan, statue.
Ayan o. Statue. Ayan ang pangalan. Walang English. Hindi ko alam yan. But yan siya. May canyon ulit. So si Bebe, ayun. Saan tayo punta?
Green Bazaar. Nilalakad lang.
K F C.
Nilalakad lang. Hindi na ako naging
K F C. Tayo. Diyan. Tawid, tawid. Six seconds na lang. Ay, four, three, two, six seconds.
four, three, two, six.
<laughs> Sorry naman. Kaya punta kami doon sa K F C. Doon na. K F C. Doon. Ayan ang K F C. K F C. K F C. Na-realize namin guys na hindi pa kami gutom. <laughs> Kaya hindi kami kumain sa K F C. Hindi natuloy. <clears throat> So may hahanapin daw kami. Green Bazaar daw ang tawag.
Kasi puro ano, sa K F C dito, puro drumstick lang sa wings.
Puro drumstick.
Saka wings lang.
Walang breast part.
Walang best.
Hmm. Eh, mahilig pa naman sa breast part si Bebe. Kaya yun, pupunta muna kami sa Green Bazaar. Yun. Lakad-lakad lang.
Ay, di, di, di ba doon bumili si ano ng macadamia nut?
Saan? Sa Green Bazaar?
Ah, ano? Bago tayo.
Kami guys sa Green Bazaar.
Hindi pa, be.
Hindi pa ba? Eh, saan to? Sabi mo, be.
Doon pa.
Eh, mga mabibili mo. Yan, mga ganyan. Yan. Marami naman. Mukha niyan. Oh. May perfume. Yung mga ganyan. Mga shades. Meron din silang ganyan. Oh. Parang turo, parang street food. Para tong mall, no be?
Hindi siya mo.
Maliit na mall. Shopping center. Mga ganun. Baka nalilibang tayo, be, na dudulas na tayo.
Be.
<laughs> So, yan nga guys, no? Nandito kami sa... Hindi namin alam kung saan to. Basta hinahanap namin ang Green Bazaar. So, update na lang namin kayo pag nakarating na kami doon. Di pa rin namin alam kung ano to, pero dito kami papasok.
Hindi mo.
Kung anong meron, titingnan natin.
Ating ano.
Yan. So, samahan nyo lang kami. Okay.
Changian, be.
So, parang siyang tiyangge. Hindi bazaar. Pero hindi ba tayong Green Bazaar, be?
Hmm.
Kami babanggit ng mga bakit.
So, hindi pa rin to yung Green Bazaar.
Maingay mo ba eh?
Oh, bakit?
Baka sabihin nawawala tayo.
Eh, nahanap nga natin, di ba? So, okay lang yun. Talaga nawawala tayo, pero hindi natin alam kung saan.
Hindi tayo nawawala.
<laughs>
Nag-scroll around.
Scroll, scroll. Yan, hahanapin pa rin namin kung nasaan. So, ikot-ikot. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Yan ang mga makikita mo. Parang sa palengke, pero syempre malinis. Walang putik. You know what I mean? So, yan. Basta, magkukudang-kudang kami kasi marami kaming oras. Parang one hundred, one hundred grams lang. Hindi yata, babe.
Ilang nga one hundred, one thousand lang binibigay niya eh, one thousand.
One fourth. Two ano yun eh, two hundred fifty grams.
Sabi niya one thousand. No, no, I don't like fruits.
two hundred fifty grams.
How much is one?
Five thousand five.
five thousand.
Yeah, okay.
<laughs>
Parang mahal pa din. Parang na ano.
Ngayon, may bili kami. Na ano kami, na, na budol. <laughs> Eto, five thousand tenge.
I think expensive, no? Parang mahal.
Ito yung binili namin. Macadamia. Nabudol ka ba, be?
Mm-mm.
<laughs> Ayun na nga, guys. So kami ay napilitan bumili ng, ilan daw yun? six hundred grams, no?
Mm-mm.
six hundred grams ng macadamia. Yung napano, alin?
Tapos, five five. five five.
Binigay niya ng five thousand. Ano ba? five thousand tenge. six hundred grams.
Mahal pa din.
Ang one hundred grams, one, one five yung one hundred grams. Oh, mura na rin yun.
Baka kunwari lang nila yung one five ko.
Oo ko.
Dito nag-ano amazing this.
Dito? So, yun na nga guys. So, yun, napilitan kami. O, kakainin namin yun. Ni Bebe, paborito niya yan. Paborito mo?
Paborito ko ba? Hindi.
<laughs> Hindi, kinikrave mo yan eh.
Kaya tayo, baby. Kaya na tayo. At ako, bili ng chocolate.
O, ayun. Hanap-hanap pa ulit kami. Kudang-kudang.
Saan ba tayo nanggaling kanina, babe?
So, ito lang yung mga makikita niyo. Parang sa Pinas lang, no? May mga ganyan. Wala, may ganito ba sa Pinas? Parang wala naman. Pero yung mga ganyan, tindahan ng notebook, ganyan, meron sa Pinas.
Saan ba tayo?
Yeah. So, mahaba siya hanggang doon. Tapos, yun yung Green Bazaar. Yan, no? Ano chinecheck mo, be? So, yun, kudang-kudang pa rin kami dahil maaga pa. Yun. Yan lang. So, yun, maghahanap pa raw kami ng tindahan ng souvenir at saka ng chocolate. Maglalakad-lakad pa kami. Doon, sa banda doon.
Dito ata yun eh.
Saan ba?
So, hindi na, yeah, yeah, yeah,
Lotte? Doon ba sa Lotte? Lotte. Doon na kami pupunta sa Lotte.
Kaya naman natin shades ko dito sa kasi yung ano,
Sa Lotte. Doon daw, oh. Lotte.
nasaan ngayon yung ano ko, be?
Alin? Dito kasi tingnan mo, may mga ganyan, no? So baka dito yung mga chocolates. Tingnan mo, may Lotte, may Taksan. Di ba chocolate yun, eh?
Hmm. Ba't parang hindi naman siya ano, so,
But, saan yung pasukan, eh? Di namin alam. Ayan. May snow pa rin.
baka doon sa harap, ayun yun.
Saan ba?
So, unahan ko.
Sa unahan. Yun. Kudang-kudang. Hanap kung saan papasok para makabili ng tsokolate. Yun. Yun na nga. Ba't lagi kasi na-face track? Hindi nasasama si Baby. Kung ito yun. Yan. Pasok. Ayan, maraming chocolates. Ayun o. Maraming chocolates. Hmm. Chocolates. Ganyan pa.
Ayun, be. Ngayon na lang.
Yung mga ganun bibili mo.
Mm. Pampasalubong ko lang sa office. Basta naman.
Wow. Siya. Sana all.
How much is this one?
Two thousand.
The blue? The blue? Yeah, this one?
Two thousand same price.
Okay. How many pieces?
Twenty piece, twenty-four.
twenty-four?
Mm-hmm. Ikaw may magpapasalubong sa inyo?
No.
Bakit?
No.
Uh,
Four tenge.
that's how much?
Coins, coins.
What's it? Ah, four. Okay.
four thousand tenge.
Two. This one?
Mm, okay.
Yan guys, nakabili na kami ng chocolate. Pampasalubong ni Bebe sa kanyang office mates. Um, ako wala akong pasalubong. Dahil hindi ako magpapasalubong. It's by choice. Yun. So dito kami bumili sa Taksan. Yun na. Dito. Uh, two thousand ay twenty-four pieces na chocolate. So, pauwi na nga kami guys. Ayun, nakabili lang kami ng chocolate tsaka ng macadamia. Galing kami sa uh, Cathedral and sa Shymbulak. Yun, so pauwi na rin kami. Mag- maglalakad-lakad konti and then uuwi na. And then meron dyang mga kalapati. Kita mo yung kalapati.
Natitik parang parang siya.
Ayan. Kalapati. Yan lang. Kalapati. Tapos uwi na. Yan yung Green Bazaar. Green Bazaar. Try namin ng... Ano, ito try ba natin?
Ага.
Hindi pala.
Қанша теңге?
<laughs> Yan. Pauwi na kami. Hanap lang ng pagkain dahil hindi kami kumain sa K F C. But most likely, babalikan namin ang K F C. Na be? <laughs> Yun. Kasi nga, hindi pa kumakain. Kakain kami sa K F C. Balik kami. Doon. Sa K F C. Yan, yellow pa rin. Yellow. May araw. Pero malamig. Yan, kain kami tapos uwi na kami mamaya-maya. Tapos, sunod naman yung ibang video. Yun guys, so uwi na nga kami. Nakakain na kami sa K F C. Success! Tawid ang ba ito ba? Hindi yata.
Mm-hmm.
Yan. Tawid tayo ba? Parang hindi naman.
Uy, lagi ko mga.
Patawid tayo.
Ну, отыр ғой.
One way lang pala ito.
Ano pa lang ngayon dito? four, mga magpa five. Pero madilim na. Madilim na ano be?
Hmm.
Yeah, ganyan pa rin. Yellow. Yan ang Almaty, Kazakhstan. Yan lang guys. So final na. Uuwi na talaga. Okay? Bye-bye.
Di ba ibos ng battery mo?
Di pa.
Ay, nakaano ka na?
Nakaano na ba? Extension. Hi guys. Hi guys. Hmm. Inom tayo.